Ano pong tawag sa inyo na rin? Bugong, maluto. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bali sa episode na ito, ano po? Maulang araw po sa atin lahat. Tayo po ay naka-face mask pagka malamig at gawa ho ng minsan. Yan, ang bilis pong maka-attract ng lamig sa maging sipon po ba? Ay kumbaga, ganito ho yung ginagawa kong pag-iingat. Ano po? Yan. Ngayong episode na ito po ay ano, maghahanda tayo ng pagkain or baon para po papunta, sa papuntang, papunta tayo sa kabilang area. Oh. Yan, atin pong ibabalot siya sa dahon ng saging. Tara po, sama-sama po tayo at tayo makakuha ng dahon ng saging. Ayun po yung ano, kubo. Punta ho naman tayo sa sagingan. Oh, yan. Kuha po tayo ng dahon ng saba. Siya, nalipad. Tara ho. Pasensya na ho ha kung tayo naka-face mask. Gawa nga ho ng ang bilis mo mag-attract ng ano. Sa sipon po ba? Eh, eh, lumipad na naman. Grabe ka naman ah. Mabilis mag-attract yung lamig. Oh, kaya ho minsan, lalo na kung maagang maaga tayo, pagka malamig, basta ho nakaramdam ako ng lamig, nag-aano na ako, nag, uh, pipismas na po. Oh, ayan, dito na ho tayo sa sagingan. Kuha lang tayo ng mga dalawang piraso. Dito po natin aanuhin. Mag-abalo tayo ng ano, ng lakas na naman ng hangin ah. Ng yung malaki-laki ng ating pong pagkain. Ito ho, sira pa. Ito kabila. Yan, tara po. Magagayak ho tayo. Hangin.
Magbabao na po tayo. Gawa ho ng area number two. Ah. Bali area number three na rin yung punta natin, two or three. Oh, tara. Nakasalang na naman po dun yung ating sinaing. Ito na ho yung ating kanin, no. Yun, oh. Magbabaon po tayo. Tapos po, piprituhin natin na rin yung isda. Yan. Siya ho natin ibabalot sa dahon. Ayun ho. Habang kataho ay nagpiprito, ay kata ay magsha-shoutout po pala. Oh, yan. Ya, usok lang ho. Shoutout po sa lahat ng ating manonood, ano ho. At saka ho, pasensya na ho at ako ay medyo yung ibang videos po hindi ko na napuntahan, ano ho. Pasensya na po, pero yun, shoutout po tayo ngayon. Shoutout po sa lahat. Shoutout po kay Antonio Sanchez. Shoutout. Kabis Friend. Shoutout po natin si Marieta watching from England. Shoutout kay Marilyn Sarens. Yan. From U K. Shoutout po kay Boss Nanay. Watching from London. Yeah, shoutout po natin si ano, si Earth. Pa-shoutout din. Tunay na pangalan. Shoutout po. Earth lang po nakalagay sa kanyang ano eh, sa YouTube niya. Yan, shoutout po. Ayun pala. Shoutout. Nice entertaining vlogs of farmer. Shoutout. Shoutout po kay Think Think Bill. Think Abel. Watching from U K. Shoutout po natin si Nora Bell Bell Marasigan. Shoutout from Barcelona, Spain. Shoutout din po natin yung ano, may natandaan ako, yung taga Kagsiay Mauban po. Aho. Shoutout po natin si Marcelo Karang Karanggin from Taguig City.
Shoutout po natin si Bicolanong Canadian T V. Shoutout po. Shoutout po kay ano, from Toronto, Canada, Liza Stable Official. Shoutout kay Ellen Pugyaw, taga Northern Luzon. Shoutout po natin si seven two seven. Shoutout, silent viewer. Natalabsik. Shoutout po natin si, babalikin lang ho natin. Eh eh. Pareho ang ating mamalutuin na ba? Singit na natin to. Si Joel. Malabo na ho yung screen eh. View Ubumani, Ubumani. From Mauban, Quezon, yun. Shout out po. I Choice Villalon, shout out from Sara, Switzerland. Shout out po natin si Ma'am Evangeline Dolores Dorobles. Shout out kay Ronaldo de Lobres ng Biga, San Pablo, Malinis City, Bulacan. Oh, yan. Shout out po, yan, shout out po sa lahat. Katay mag-aasinta po na rin. May nahuni, ano ba yun? Hmm. Yan na ho yung ating piniprito. Eh eh. Atin po igagayak yung kanin bago tayo mag-ano. Tapos isasama na rin po natin yan. Luto na naman po. Oh. Atin igagayak na. Papalingasin po natin na rin gawa po nung, anong tawag dun? Yung dahon ng saging atin lalaibin.
Di ko malimutan ang iyong mga larawan. Malapit ma't malayo rin, naging ikaw ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy na lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Natuloy ng minamahal kita. Hindi ko malimutan ang iyong mga larawan. Malapit, malayo man. Na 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 na. Atin pong pinapaano ba yung para niluluto para po kumunat pagbabalot ng pagkain. Ang tawag po din sa amin, laib. Awan ko sa inyo kung anong tawag ho na rin. Ito po ang makasinaunang paraan po ba parang paggagayak ng pagkain. Pabalot sa dahon. Mabango po pati yung ganito. Minamahal kita, di ko malimutan ang iyong mga larawan. Yan, makunat na po ito. Na ano yung ating nilaib. Uh-huh. Yo.
Tayo po sa kabilang area. Tapos areho yung ating isda, oh. Mm. Lalagay ko na rin ho aring ulo, sayang. Pwede rin yan. Yan po ating babalutin. Ano pong tawag sa inyo na rin? Bugong, maluto. Minsan ho, tanda ko nilalagyan pa ni nanay dito ng asin. Tara po, at tayo pa kabilang area. Hmm. Maluto, bugong. Gayak na po. Manding ka ho ngayon masama ang panahon, no?
Meron pa po tayong isang ano, panloob. Ayun, tara po, pakabilang area. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, tayo po diretso na po sa kabilang area yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.